Hi guys! Kamusta kayong lahat? Long time! Ngayon ay October three. Lalabas tayo. Nag-day off ako mga friendship. Day off kami. So, ayan, nandito kami ngayon sa Royal York. Lalabas tayo. Guys, magpapa-check up muna tayo ng uh, mata bago tayo maglakwatsa. Unahin muna natin yung dapat nating gawin. Pupunta kami sa eye clinic. Pa-check ng mga uh, mata. So, long time guys, hindi ako nagde-day off. Mga siguro three weeks, one month na siguro ako walang day off. Ngayon lang nag-request ako ng nag-request ako mag-day off. Yan. Parang na-miss ko mag-vlog. So guys, yung pinuntahan namin isang eye clinic ay wala yung doktor. So magta-try kami ng ibang clinic mga friendship. So mag-search-search muna kami dito. Baka may malapit din.
Hindi pala apple yun, mahal. Peaches pala yun. Unog na ako.
Hi guys, the same. So pinuntahan namin tong eye clinic na to. So hindi sila tumatanggap ng walk-in. And kailangan namin magpa um, appointment by next week, October nine. Yun yung pinaka earliest date na kailangan mag uh, pumunta sa ano. Ang suggest nila ay pupunta kami sa mall. So doon marami daw mga uh, pwede daw mag-walk-in. So let's go sa mall mga friends.
Speed saver na.
Let's go, let's go. Kaya ulit tayo ng subway going to Dufferin Mall. Yun yung pinakamalapit dito. Guys, nandito na kami sa may Dufferin. Punta kami sa Dufferin Mall.
Ikaw.
Hi guys! So nandito na kami sa may Dufferin Mall. Titingin kami ng eye clinic dito. Baka anong clinic? Um, Specsavers.
Specsavers.
So guys, nandito na kami sa may Specsavers. Diyan muna kami mag uh, tatanong kung meron, si, man, meron silang doktor dyan. So guys, uh, dumaan tayo dito sa Bath and Body and bibili tayo ng um, perfume at lotion.
Premier. Pag.
Dito sa may food court at nag-order kami ng Real Fruit Mango Smoothie dyan sa Real Fruit. So let's go, maglakad na tayo kasi yung appointment namin dito ay mga five fifteen. So hindi ko alam kung makakabalik pa kami. <laughs> So let's go. Yan guys, yung eksena namin na ginawa dyan sa Dufferin Mall. Later, meron kaming appointment na mga five fifteen sa Specsavers. Aalis muna kami dyan mga friends. At uh, saan ba kami pupunta? Hindi ko din alam eh. <laughs> So, yun lang. See you later sa next kong vlog. Okay. Cheers! Bye!